Pangit magkuhan ka magsalita.
Ano?
<laughs>
Hi! Good morning! Good morning, guys!
Good morning.
Good morning, guys! Sugad. Good morning. Good morning, guys.
Good morning, guys.
Good morning, guys. Ayan guys, magandang araw. For today's video guys, mag-iihaw tayo ng surahan. Ayan guys. Ihawin natin. Wala kasi tayong may vlog eh, kaya ito na lang. <laughs> Ito pala yung nahuli nating igat kagabi. Ang ano, kaninang umaga. Ayan. Tara. Ayan, at ano na pala ako ng apoy, nagsiga na ako. Ayan oh, bagang-baga na. Pwede na siyang ihawin. Ayan. Isa lang yung kasya guys. Lagay muna natin dito sa gilid yung isa. Para ano. Tiriding. At ito yung igat na. Ayan guys. Nahuli natin. Yan. Shout out pala sa mga kumakain ng igat. Kaso hindi natin kakainin to guys. Ano lang to, ipapain natin sa bubutrap. Manguhuli tayo ng alimango. Laki pa naman, sayang. Wala kasi tayong maipain. Oh, laki. Yan. Oh, haba pa. Dalawa. Yung isa yung maliit. Ayun. Maliit yung isa. Ayan oh.
Agoy, nasusunog na ang surahan natin. Surahan pala yung tawag sa amin ito guys. Ewan ko lang sa ibang lugar kung anong tawag nito. Yan, baliktaran natin kasi hindi siya abot ng apoy doon. Tapos ito rin. Ay, dumikit. Ay, gano'n naman. Iyan. Baliktarin natin. Iyan. Di pa siya luto pero babaliktarin lang natin. Di pa siya luto sa kabila. Gitna natin tong malaki para maluto. Ta. Nag-aapoy. Tanggalin muna natin kay hindi pa siya nagbabaga, masusunog. Masusunog siya. Pabagahin muna natin. Ayan, pwede na yan. Pwede na. Nagbaga na yan, baga na. Lagay na natin dito para maluto yung bandang ulo.
Yan, nasunog na nga guys. Ano, ulo. Balik pa rin natin tong isa. Baka masunog rin. Balat lang na nasunog. Ayan na. Nasunog na. Pwede na to. Salang na natin yung isa. Guys, nasunog na. Kunin natin yung isang peraso. Ito pa, meron pa isa. Dilim. Dito natin, malaki to. <laughs>
May salamin nga rin.
Oo. Luto na guys. Ayan na.
Hanap ko, hindi ko mga
O, ating papakuan sa Facebook.
Ang ito, bugos la nga da. Bugos la siya nga da.
Mayaon dito.
Pero mo ta, ito ta.
Sibuyas na may kalamansi plus Datu Puti. Datu Puti soys. Yan. Plus surahan.
Yum, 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 yum. Kain tayo guys. Deningdeng ang pares natin sa inihaw. Yan, shout out sa mga Ilocano, Ilocana. Mahilig sa deningdeng. Yan, wala nga lang patula at saka talong. Pero okay na rin. Ayan na, kainan na, kainan. Deningdeng, inihaw na surahan plus soy, tuyo na may kalamansi.
Ano, sige. Sige. Sige.
Yummy, yummy. Yummy, baby. Yummy. Yummy, ano lang ga, yummy.